Nakanta si Kulot. Aagawin namin yung mic. Wait lang, wait lang.
Ah! Bakla, ang tsinelas mo, kawawalis ko lang.
Ay! <laughs> Ano, ano?
Isa ka pa, tsinelas mo, kawawalis ko. Kalilinis ko lang ng sahig. Bakit mo inagaw yan?
Ay, ang sama naman, ako na lang.
Anong ako na lang?
Ako na lang.
<laughs>
Ingay na ingay mo. Niyayaya namin na kami kakain din sa kapit bahay namin.
Oo.
Namin?
Oo.
Abay, ayaw daw niya, siya daw ay magda-dryer. Pagdating namin, eh, nagkakanta
Nagkanta.
Hoy, alam mo nung mayayaman ang tao doon.
din eh. Aray ko.
Ano, ano?
May alam nung mayayaman ang tao. Di mo naman ang itsura namin para kaming dugyot.
<laughs> Bali na naman ang balikat sa iyo.
Bali na naman, balikan ko sa iyo. Sige.
<laughs> Sige.
Sige.
Guys, may mga magugulo dito.
Kakain ako.
Anong kakain?
Ay, kakain. Kakanta ako. Hello everyone!
Si Baduy.
Kakantahan ko kayo kahit ayaw nyo.
Ano masasabi mo at inagawan ka?
Bahala kayo. Dapat ako lang malapit nang umulan, iinit na tuloy.
Ang ganda ng mic mo.
Siyempre.
Nag-aalo.